Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Wa ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So nakaraan na natalakay natin ang paghiwa sa dibdib ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, pag-opera sa kanyang dibdib na ginawa sa pamumuno ni Jibril alayhi salam na may kasamang dalawang anghel. Sa time na yan, ang Propeta sallallahu alaihi wasallam ay uh, uh, nasa baryo o barangay siya, sa liblib na lugar sa angkan ng Bani Sa'd bin Bakr, na kung saan siya ay inalagaan dito ni Halima as-Sa'diyah, ang nagpasuso talaga sa kanya sa loob ng dalawang taon. Sa panahon na siya ay naglalaro, uh, biglang iniwanan siya ng mga kasama niya kasi nga nagpadala, nagpakuha siya ng mga pagkain, kulang sila ng baon, ay dumapit sa kanya ang dalawang anghel at kinuwento ito ng Propeta sallallahu alaihi wasallam sa hadis ni Anas radhiyallahu anhu, qala inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atahu Jibril alayhi salam fa wa huwa yal'abu ma'al ghilman. Dumating si Jibril alayhi salam at siya ay naglalaro kasama ng mga bata. Atahu Jibril alayhi salam wa huwa yal'abu ma'al ghilman. At naglalaro siya kasama ng mga bata. Fa akhadahu fasara'ahu. Kinuha niya yung si Propeta sallallahu alaihi wasallam sa mga bata, fashaqqa an qalbihi, at hiniwa niya yung kanyang dibdib sa kanyang puso. Fastakhrajal qalb, at kinuha niya ang puso ng Propeta sallallahu alaihi wasallam. Fastakhraja minhu alaqa, at kinuha niya doon yung namuong dugo sa kanyang uh, puso. Faqala hada haddu syaitani minka, at ito sabi niya yung pwesto ng syaitan sa katawan mo. Thumma ghasalahu fi tastin min dahabin bima'in zamzam, at hinugasan ni Jibril alayhi salam yung kanyang uh, puso na yun na, hinug- na tinanggal niya yung itim doon mula sa lagayan na mula sa gawa sa ginto na ang tubig na ginamit ay tubig ng Zamzam. At pagkatapos ay tinahi na ito ni Jibril alayhi salam ang dibdib ng Propeta sallallahu alaihi wasallam. Wa ja'u ghilman yas'auna ila ummihi faqalu inna Muhammadan qad qutil. So nakita ito ng mga bata na mayroong lumapit sa kanya at hiniwa yung dibdib niya. Nakita ng mga bata ito na may lumapit sa Propeta sallallahu alaihi wasallam ng dalawang lalaki at nagsumbong sila sa kanyang nanay na si Halima Sa'diyah. Sabi nila, ya unanay namin, si Muhammad ay uh, pinatay. Ang akala nila pinatay. So natakot si Halima sa nangyari dito kasi siyempre pinaalagaan lang sa kanya ni Amina bint Wahab ang kanyang anak kay Halima. So di, dahil dito, uh, agad-agad na umalis si Halima at pumunta kay uh, Amina at ibinalik niya ang Propeta sallallahu alaihi wasallam. Sabi nga ni Propeta sallallahu alaihi wasallam, sumakay kami ng kabayo at si Halima ay nasa likuran ko at ako po ay nasa harapan niya at ibinalik niya ako sa kanyang ina at dahil sa takot niya na baka may masamang mangyari sa Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sabi nga ni Anas, waqala Anas radhiyallahu anhu, wa qad kuntu ara athara dhalika al-makhit fi sadrihi, at nakikita ko pa, sabi niya, ang bakas ng tahi na ito sa dibdib ng Propeta sallallahu alaihi wasallam. At pagkatapos nun ay naglagay si Jibril alayhi salam ng stamp sa kautusan ng Allah sa kanyang katawan, sa likuran na pagiging propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Doon din unang in-stamp ha, na nagkakaroon siya ng uh, khatam sa pagiging propeta niya sallallahu alaihi wasallam. Pagkatapos nito ay ibinalik na si Propeta sallallahu alaihi wasallam ni Halima as-Sa'diyah sa kanyang ina na si Amina bint Wahab. At yun na nga, si uh, Amina, dinala niya ang propeta sallallahu alaihi wasallam pagkatapos sa pangyayaring ito na hinati ang kanyang dibdib at kinuha yung itim na uh, dugo sa kanyang katawan, ay uh, dinala niya si Propeta sallallahu alaihi wasallam sa Madina upang mabisita ang kanyang mga tito doon sa side sa kanyang ina. So, pagdating niya doon, uh, na-meet niya ang kanyang tito na si Abdul Al-Muttalib. At sa daan na pabalik niya sa Makkah, uh, dito ay namatay ang kanyang ina. Namatay ang ina ni Propeta sallallahu alaihi wasallam na si Amina bint Wahab at namatay siya sa lugar sa pagitan ng Makkah at Madina na tinatawag na Al-Abwa. Sabi nga ni Ibn Qayyim rahimahullah, wala khilafa anna ummahu sallallahu alaihi wasallam matat bayna Makkah wal Madina bil Abwa. At nagkasundo ang mga ulama na ang nanay niya ay namatay sa pagitan ng Makkah at Madina ng pangalan ay Abwa. So sila sana ay papunta sa ano, wa munsarifuha min Madina, papunta sana sa Makkah, galing sila sa Madina, patungo sana sila sa Makkah pabalik dahil binisita nila ang kanyang tito. Yan ay sa edad na malapit na sana siyang mag uh, pitong taon. So ang edad niya nung bumisita sila sa Madina, ang edad niya sa time na yan ay anim na taon. Ibig sabihin, malapit na mag seven years old ang edad ng propeta sallallahu alaihi wasallam nung siya ay namatay. At susunod na tatalakay natin sino nga ang susu- ang mag, mag, nag-alaga sa kanya o nag-aruga sa kanya sa pagkamatay ng kanyang ina. Wallahu a'lam wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.